Nagsimula ng tumunog ang kampana sa simbahan, isang mabagal ngunit malakas na tunog na pumuno sa buong paligid. Nagmamadaling tumakbo si Vicka, inaayos ang suot niyang mahaba at simpleng damit habang mahigpit na hawak ang kanyang rosaryo. Huli na siya sa misa. Alam niyang hindi dapat siya nagmadali sa ganitong banal na pagtitipon, pero hindi niya maiwasan ang kaba sa kanyang dibdib. Nang makarating siya sa simbahan, nakita niyang patungo na ang arsobispo at mga pari sa sakristya. Dahan-dahan siyang pumasok, naghahanap ng bakanteng upuan. Sa kabila ng dami ng tao, naramdaman niyang may kakaibang presensya sa loob ng simbahan. Ang hangin ay tila mas mabigat, ngunit puno ng katahimikan. Pag-upo niya, bigla niyang narinig ang isang malumanay ngunit makapangyarihang tinig. "Vicka, maghanda ka." Napapitlag siya. Napalingon sa paligid pero wala namang nakatingin sa kanya. Narinig ba yon ng iba? Nanginginig ang kanyang kamay habang tinutunton ang kanyang rosaryo. Muling nagsalita ang tinig, mas malapit at mas malinaw. "Makinig ka ng mabuti. Ang iyong misyon ay simulan ngayon. Ang banal na Birhen. Hindi siya maaaring magkamali." Isang init ang bumalot sa kanyang dibdib, isang pakiramdam na hindi niya maipaliwanag, isang presensyang puno ng pagmamahal, ngunit may kasamang bigat ng isang mahalagang babala. Sa harapan, nagsimula ang akto penitential, ang bahagi ng misa kung saan ang bawat isa ay humihingi ng kapatawaran sa Diyos bago makilahok sa banal na handog. Pinikit ni Vicka ang kanyang mga mata, tahimik na nagdasal. "Panginoon, patawarin mo ako sa aking mga kasalanan." Naramdaman niyang gaano ang kanyang loob. Kagabi lamang, nagkumpisal siya sa pari at sigurado siyang nasa kalagayan ng grasya siya. Ngunit bigla siyang kinilabutan nang marinig niyang muli ang tinig ni Maria. "Talaga bang wala kang kasalanan mula kagabi?" Parang may malamig na hangin na dumaan sa kanya. Napalunok siya. Paano po?" tanong niya sa kanyang isipan. "Hayaan mong ipakita ko sa iyo." Sa isang iglap, biglang sumulpot sa kanyang isip ang isang eksenang nangyari kanina lamang bago siya lumabas ng bahay. Ang katulong niyang dalaga ay lumapit upang humingi ng kaunting tulong, ngunit dahil nagmamadali siya, padaskol-daskol siyang sumagot. May inis sa kanyang tono at hindi man lang siya lumingon. "Isang maliit na bagay, ngunit isang kakulangan sa pagmamahal," bulong ng Birhen. Napayuko si Vicka. Napahiya siya sa sarili. Akala niya dahil nagkumpisal siya kagabi, malinis na siya. Pero hindi niya namalayan ang maliliit na pagkukulang niya sa araw-araw. Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mata at tiningnan ang paligid. Hindi siya sigurado kung umiiyak siya dahil sa hiya o sa awa sa kanyang sarili. "Tandaan mo ito, anak. Ang tunay na pagsisisi ay hindi lamang sa pagsasabi ng kasalanan, kundi sa pagbabago ng puso." Sa harapan, nagpatuloy ang misa.
Sa paningin ng lahat, ito ay isang ordinaryong araw sa simbahan, mga pamilyar na awitin, mga dasal, at ang tinig ng pari na bumibigkas ng banal na ebanghelyo. Ngunit para kay Vicka, may nagbabago. Sa gilid ng kanyang mata, napansin niyang parang may nag-iba sa anyo ng mga tao sa loob ng simbahan. Nagsimula siyang makakita ng mga kakaibang figura na lumilitaw sa tabi ng bawat isa sa kanila. Ano ang nangyayari? Bago pa siya makapagtanong, muling nagsalita ang banal na Birhen. Buksan mo ang iyong mga mata, Vicka. Ipakikita ko sa iyo ang hindi nakikita ng iba. Dahan-dahan siyang lumingon sa mga nakapaligid sa kanya, at doon niya nakita ang mga nilalang na nakatayo sa tabi ng bawat isa. Mapuputing anino. Mahahabang damit. Mga pakpak na hindi ganap na bumubuka. Mga anghel. Bawat isang tao sa simbahan ay mayroong kanyang sariling anghel na tagapag-alaga na nakatayo sa tabi niya. Ngunit hindi lahat ng anghel ay hawak ang parehong bagay. Ang iba sa kanila ay may mga gintong tray na puno ng liwanag, habang ang iba ay walang dala, nakatayo lamang. At ang iba pa. Napansin ni Vicka ang mga anghel na tila malungkot, nakayuko, ang kanilang mga kamay ay magkakasalikop sa harapan ng dibdib. Nagpatuloy ang tinig ng banal na Birhen. Ito ang mga anghel ng mga naririto sa simbahan, ngunit walang handog sa Panginoon. Napakurap si Vicka. Paano ito nangyayari? Bakit may ilang may dalang alay at ang iba'y wala? Doon ipinaliwanag ng Birhen. Ang bawat misa ay may walang hanggang halaga, ngunit marami ang hindi ito nauunawaan. Ang ilan ay nag-aalay ng kanilang sakit, kanilang pasasalamat, kanilang mga panalangin. Ang kanilang mga anghel ay may dalang alay para sa altar ng Diyos. Tumingin si Vicka sa altar. Doon niya nakita ang liwanag na bumabalot sa ilang mga anghel, dala ang mga tray ng kanilang panalangin. Ngunit sa likuran ng mga ito, may mga anghel na walang dala, mga taong dumalo sa misa, ngunit hindi nag-alay ng anuman sa Diyos. At ang pinakamasakit sa lahat, ang mga anghel na nalulungkot. Sila ang mga nagpunta rito dahil sa obligasyon lamang. Hindi upang makibahagi, kundi upang tapusin ang kanilang tungkulin. Nakalulungkot, hindi ba? Napabuntong hininga si Vicka. Ngayon niya lamang napagtanto ang totoong kahulugan ng misa, hindi lang ito pagsunod sa utos ng simbahan, kundi isang aktibong pakikilahok sa handog na ibinibigay sa Diyos. Nang bumalik ang kanyang paningin sa paligid, naramdaman niya ang isang biglaang lamig sa loob ng simbahan. May ibang anyo na lumilitaw sa harap. Hindi ito anghel. Maitim ang kanilang kulay. Mahahaba ang kanilang mga kamay na nakaangat sa langit, tila may hinihinging tulong. At sa unang pagkakataon, napuno ng takot si Vicka.
Sino sila? Bago magsimula, mag-subscribe ka na sa channel at i-like ang video para hindi mo makaligtaan ang anumang detalye ng kwentong ito na kahanga-hanga. Nagpatuloy ang misa, at kahit tila karaniwan ang lahat sa paningin ng karamihan, ibang-iba ang nadarama ni Vicka. Sa bawat sandali, lumalalim ang kanyang pakiramdam na may isang bagay na hindi nakikita ng iba. Napatingin siya sa paligid. Dahan-dahang lumitaw ang kakaibang mga figura, mga puting anino, mahahaba ang kasuotan, may mahihinang kislap na parang liwanag ng kandila. Lahat sila ay nakatayo sa tabi ng bawat isa sa mga mananampalataya. Sa una, hindi niya maintindihan ang kanyang nakikita, ngunit unti-unting luminaw ang kanilang anyo. Mga anghel. Bawat isang tao sa loob ng simbahan ay may isang anghel sa kanyang tabi, at lahat sila ay nakapila, dahan-dahang naglalakad patungo sa altar. Ang ilan sa kanila ay may hawak na gintong bandeha, puno ng isang napakaliwanag na alay na halos hindi kayang titigan ng kanyang mata. Ipinapasa ng bawat anghel ang kanilang dala, at nang dumampi ito sa altar, lumaganap ang isang malambot na liwanag. Napakaganda ng tanawing iyon, ngunit hindi lahat ng anghel ay ganoon. May ilan na naglalakad ng walang dala. Ang kanilang mga kamay ay walang hinahawakang bandeha, at kahit tahimik ang kanilang kilos, tila may isang malalim na kawalan sa kanilang presensya. Napatingin si Vicka sa banal na Birhen, na naroroon pa rin sa kanyang tabi. Ano ang kanilang dala? Mahina niyang tanong. Ito ang mga handog ng mga pusong tunay na nakikilahok sa misa, sagot ng Birhen. Ang kanilang panalangin, kanilang sakit, kanilang sakripisyo, at kanilang pasasalamat ay ibinibigay sa Panginoon sa sandaling ito. Muling lumibot ang tingin ni Vicka. Ang mga bandehang may liwanag ay may kanya-kanyang anyo. May ilang nagmistulang mga patak ng luha, siguro ay mga dasal ng pagdurusa. May iba namang parang nagiging bulaklak, tanda ng papuri at pasasalamat. Ngunit hindi niya maialis ang kanyang tingin sa mga anghel na walang dalang kahit ano. Tahimik lang silang nakatayo, ni hindi man lang nakatingin sa altar. Sino sila? Muling tanong ni Vicka. Sila ang mga anghel ng mga taong narito sa misa, ngunit hindi tunay na nakikilahok. Dumating sila rito, ngunit hindi nag-alay ng anuman sa Panginoon. Wala silang iniangat na dasal, wala silang inialay na sakit, walang pasasalamat, walang sakripisyo. Napalunok si Vicka. Ilang beses na ba siyang dumalo sa misa nang wala sa loob? Ilang beses siyang tumayo sa loob ng simbahan, ngunit ang kanyang isip ay wala roon. Ngayong nakikita niya ito, hindi niya matanggap na minsan, isa rin siya sa kanila. At kung may mga walang dala, may iba namang mas nakalulungkot pang pagmasdan. Sa likuran, may ilang anghel na hindi lamang walang bitbit, mukha silang nagdadalamhati. Ang kanilang mga ulo ay nakatungo, ang kanilang mga mata ay puno ng lungkot. Hindi nila kayang lumapit sa altar, hindi nila kayang tumingin sa nangyayari sa harapan. Sino sila? Sila ang mga anghel ng mga taong naririto, ngunit dumalo lamang dahil sa obligasyon, sagot ng Birhen, malambot ngunit mabigat ang tinig.
Hindi sila pumunta rito upang makipag-isa sa Diyos, kundi para lang tapusin ang isang tungkulin. Ang kanilang mga puso ay hindi bukas, hindi nagsusumamo, hindi nagpapasalamat. Nagpanting ang tainga ni Vicka. Napalunok siya. Gaano karaming beses niyang nakita ang mga taong dumadalo sa misa na parang inip na inip? Gaano karaming beses siyang naging isa sa kanila? Sa isang sulok, nakita niyang may isang babae na tila walang gana. Ang kanyang anghel ay nakayuko rin, para bang hindi kayang salubungin ang nangyayari sa altar. At kung ang kanyang anghel ay ganito kalungkot, paano pa kaya ang Diyos na siyang naririto mismo sa harapan nila? Sa mga sandaling iyon, lumapit ang mga anghel na may dalang bandeha ng liwanag sa altar. Isa-isa nilang inilahad ang kanilang dala, at sa sandaling dumikit ito sa altar, isang matinding liwanag ang bumalot sa buong simbahan. Napasinghap si Vicka. Ang kanilang mga alay ay tinanggap ng Panginoon. Ngunit ang mga anghel na walang dala, nanatiling nakatayo, walang nagawa. Ang mga nalulungkot na anghel, nanatili sa kanilang kinatatayuan. Wala silang madala. At doon tumagos sa puso ni Vicka ang isang matinding katotohanan: ang bawat misa ay isang pagkakataon upang ialay ang ating sarili sa Diyos, ngunit hindi lahat ay lumalapit upang mag-alay. Muling nagsalita ang banal na Birhen. Ngayon, nasaksihan mo na. Ano ang natutunan mo, anak? Huminga ng malalim si Vicka. Alam niyang hindi niya ito pwedeng baliwalain. Na maraming beses akong naging isa sa kanila, sagot niya ng may pag-aalinlangan. Kanino sa kanila? Tanong ng Birhen. Tumungo si Vicka, ramdam ang bigat ng sagot na kanyang bibigkasin. Sa mga hindi nag-alay ng anuman at minsan, sa mga nagpunta lang dahil sa obligasyon. Isang katahimikan ang bumalot sa paligid. Hindi galit ang naramdaman ni Vicka, kundi isang malalim na lungkot, hindi lamang para sa sarili niya, kundi para sa lahat ng taong hindi nauunawaan ang halaga ng misa. Ngunit hindi pa huli ang lahat, wika ng Birhen, puno ng pag-asa. May susunod pang bahagi. Ang tunay na himala ay hindi pa nagaganap. Ano pong ibig ninyong sabihin? Tanong ni Vicka, naguguluhan ngunit sabik na malaman ang kasagutan. Muling nagsimulang umawit ang koro ng simbahan, hudyat na nalalapit na ang pinakabanal na bahagi ng misa, ang konsekrasyon ng ostya at alak. At bago pa man siya makapagtanong, isang nakakasilaw na liwanag ang bumalot sa buong simbahan. Habang nagpapatuloy ang misa, isang biglaang pagbabago ang bumalot sa simbahan. Ang liwanag na bumalot sa altar mula sa mga alay ng mga anghel ay unti-unting humupa, at isang malamig na hangin ang dumaan sa paligid. Napansin ni Vicka ang kakaibang pakiramdam sa kanyang paligid, isang bagay na hindi nakikita ng iba, ngunit ramdam na ramdam niya sa kanyang kaluluwa. Sa umpisa, inakala niyang ito'y isang panaginip o isang panandaliang pangitain, ngunit nang mas tumagal, nakita niya ang dahan-dahang paglitaw ng isang makapal na abo o ulap na lumalaganap sa paligid ng altar. Ang dating mainit at maningning na paligid ng simbahan ay tila biglang lumamig.
Ang tunog ng mga dasal at awitin ay tila lumayo, para bang natatakpan ng isang di maipaliwanag na harang. Nagsimula siyang makakita ng mga anino sa loob ng lumalaganap na hamog. Mga figura ng tao, walang kulay, walang mukha, ngunit malinaw na nakataas ang kanilang mga kamay, tila may hinihiling, tila may niluluhuran. Nakaramdam ng matinding takot si Vicka. Hindi niya alam kung dapat ba siyang tumakbo palabas o manatili. Ngunit bago pa siya makagalaw, muling nagsalita ang banal na Birhen. "Huwag kang matakot, anak." Sa sandaling marinig niya ang tinig ng mahal na ina, ang kanyang katawan ay bahagyang kumalma, ngunit ang bigat sa kanyang dibdib ay nanatili. "Sino sila?" tanong niya, halos pabulong, takot na marinig ang sagot. "Sila ang mga kaluluwa sa purgatorio," sagot ng Birhen. "Matagal na silang naghihintay ng panalangin upang sila ay makalaya." Napatingin si Vicka sa mga nakaluhod na figura. Hindi sila mukhang galit o mapanganib, ngunit ang lungkot sa kanilang presensya ay halos hindi niya kayang tingnan. Muli siyang nakaramdam ng malamig na hangin. "Bakit sila nandito?" tanong niya. "Dahil sa bawat misa, may pagkakataon kayong ipanalangin ang mga pumanaw na hindi pa ganap na nakakarating sa piling ng Diyos. Ngunit napakarami sa inyo ang hindi na nagdarasal para sa kanila. Nakalimutan na sila. At ngayon, narito sila, naghihintay." Napalunok si Vicka. Hindi siya makapagsalita. Ang mga anino ay tahimik, ngunit may kakaibang puwersang nagmumula sa kanila. Ramdam niya ang kanilang paghihirap, ang kanilang pagsusumamo, ang kanilang pananabik sa awa ng Diyos. Naramdaman niyang parang may humaplos sa kanyang balikat. Hindi ito malamig, bagkus ito'y isang banayad na haplos, puno ng pakiusap. Sa sandaling iyon, isang alaala ang bumalik kay Vicka. Ang kanyang yumaong lola. Matagal na itong pumanaw, at noong bata pa siya, palagi niyang ipinagdarasal ang kaluluwa nito tuwing gabi. Ngunit habang lumipas ang mga taon, unti-unti niyang nalimutan. Naging abala siya sa buhay, sa sarili niyang mga problema, at hindi na niya naalala ang kanyang pangakong ipanalangin siya araw-araw. At paano kung isa siya sa mga naririto ngayon? Nanikip ang kanyang dibdib. Napuno ng matinding lungkot at pagsisisi ang kanyang puso. "Patawarin mo ako, eh." Mahina niyang nasambit. Nanginginig ang kanyang kamay habang tinutunton ang rosaryo sa kanyang bulsa. Nais niyang tumulong, nais niyang gawin ang anumang makakaya upang maibsan ang paghihirap ng mga kaluluwang ito. "Ano ang dapat kong gawin?" tanong niya sa mahal na Birhen. "Ipanalangin mo sila, anak. Hindi nila kayang ipanalangin ang kanilang sarili. Tanging kayo lamang, ang mga buhay, ang may kakayahang humingi ng awa ng Diyos para sa kanila." Muli niyang pinagmasdan ang mga kaluluwa sa kanyang harapan. Sila'y lumuluhod, nakataas ang mga kamay, walang sinasabi, ngunit puno ng kahulugan ang kanilang katahimikan. At doon niya napagtanto, hindi lang ang kanyang lola ang nakalimutan niya. Ilang beses na siyang dumaan sa isang libingan nang hindi man lang bumigkas ng isang simpleng panalangin para sa mga hindi naaalala ng kahit sino.
Ilang beses na niyang nakita ang pangalan ng isang matandang kakilala sa pahayagan, ngunit ni hindi niya napag-isipang ipanalangin ito. Nanginig ang kanyang mga labi. Sa loob ng simbahan, sa harap ng altar, habang abala ang lahat sa pagsagot sa mga panalangin ng pari, tahimik na bumulong si Vicka. Ama naming nasa langit, ipagkaloob mo po sa kanila ang kapahingahan. Patawarin mo sila sa kanilang mga pagkukulang at tanggapin mo sila sa iyong kaharian. O Jesus, sa iyong habag, iligtas mo po ang mga kaluluwa sa purgatorio. Hindi niya alam kung bakit, pero sa sandaling iyon, isang kakaibang kapayapaan ang bumalot sa paligid. Ang mga anino sa altar ay tila nagbago. Hindi na sila kasing bigat kanina, hindi na sila parang naliligaw sa loob ng simbahan. Sa halip, dahan-dahan silang lumalayo, nagiging mas maningning hanggang sa ang liwanag nila ay tuluyang matunaw sa hangin. Ramdam ni Vicka na, kahit papaano, may mga kaluluwang napalaya sa sandaling iyon. Tahimik ang mahal na Birhen, ngunit nang muli niyang lingunin ang kanyang tabi, nakita niyang siya'y nakangiti ng banayad. Sa malayo, ang pari ay nagpatuloy sa misa, binibigkas ang mga banal na salita. Walang ibang nakakita sa nangyari, walang ibang nakapansin sa mga kaluluwang humingi ng tulong, ngunit alam ni Vicka na isang bagay ang nagbago. Hindi na niya muling makakalimutan ang mga ito. Hindi na niya muling kalilimutan ang kanyang tungkulin na ipagdasal ang mga kaluluwang nakalimutan ng mundo. At habang ibinabalik niya ang kanyang tingin sa altar, naramdaman niyang may susunod pang pagpapakita. Hindi pa ito ang katapusan. Sa loob ng simbahan, isang katahimikan ang bumalot sa paligid habang ang pari ay nakatayo sa harap ng altar, hawak ang ostya. Ang hangin ay tila huminto at ang oras ay nagdahan-dahan. Alam ni Vicka na isang banal na sandali ang magaganap. Nang iniangat ng pari ang ostya, isang matinding liwanag mula sa langit ang biglang sumabog sa loob ng simbahan. Hindi ito basta-bastang liwanag, ito ay isang bukas na lagusan sa kalangitan. Napasinghap si Vicka. Sa kanyang paningin, biglang lumitaw si Jesus, nakapako sa krus, ang kanyang katawan ay duguan at sugatan. Ngunit hindi siya bumagsak, dahil may malalakas na kamay na nakahawak sa krus, para bang ito'y pinapasan ng hindi nakikitang nilalang. Ang dugo mula sa kanyang mga sugat ay tumulo sa altar, ngunit imbes na bumagsak sa lupa, ang bawat patak ay naging tila gintong liwanag na dumadaloy sa paligid ng simbahan. Nanginginig ang katawan ni Vicka. Ito ba talaga ang nangyayari sa tuwing may konsagrasyon? Sa tuwing iniangat ng pari ang ostya, lahat ng mananampalataya ay dinala sa mismong kalbaryo, sa sandaling si Jesus ay ipinako sa krus. Bakit hindi ito nakikita ng lahat, bulong niya. Muling nagsalita ang banal na Birhen. Dahil hindi lahat ay tunay na nakakaunawa sa hiwaga ng Eukaristya. Mula sa gitna ng liwanag, isang puting kalapati ang bumaba mula sa langit. Hindi ito isang pangkaraniwang ibon, ito ay isang purong liwanag, kasing ningning ng araw, ngunit hindi nakasasakit sa mata. Bumaba ito ng marahan, paikot-ikot sa loob ng simbahan, hanggang sa tuluyang lumapag sa balikat ng arsobispo.
Ang Espiritu Santo, bulong ni Vicka, hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Nananahan siya sa bawat misa, ngunit hindi lahat ay bukas upang matanggap siya, sagot ng Birhen. Sa sandaling iyon, ang pari ay muling bumigkas ng mga banal na salita. Itinaas niya ang ostya at sinabi, "Narito ang kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan." Isa-isang lumapit ang mga tao upang tanggapin ang komunyon. "Buksan mo ang iyong mga mata, Vicka," sabi ng Birhen. "Tingnan mo ang pagkakaiba." Napatitig si Vicka sa bawat isa sa mga lumalapit upang tanggapin ang katawan ni Kristo. Sa kanyang paningin, hindi lahat ng tao ay pareho ang anyo habang tumatanggap ng ostya. Ang unang taong kanyang napansin ay isang matandang babae. May katahimikan sa kanyang mukha, at nang isubo niya ang ostya, isang gintong liwanag ang biglang bumalot sa kanyang katawan, isang mainit at maningning na sinag na nagmula sa kanyang balikat at kumalat sa kanyang buong katawan. Nagliwanag ang kanyang mukha, at nagkaroon ng isang payapang ningning ang kanyang pananalangin. "Sino siya?" tanong ni Vicka. "Isang taong dumaan sa sakramento ng kumpisal kaninang umaga," sagot ng Birhen. Ang kanyang puso ay malinis, kaya't nang tanggapin niya si Jesus, tinanggap din niya ang kanyang ganap na liwanag. Napakapit si Vicka sa kanyang rosaryo. Kung ito ang epekto ng tunay na paghahanda bago ang komunyon, ano ang mangyayari sa iba? Nilingon niya ang kasunod na tao sa pila. Ang isang lalaki ay lumapit, walang emosyon sa kanyang mukha. Nang tanggapin niya ang ostya, walang nangyari. Walang liwanag, walang pagbabago. Para lamang siyang uminom ng tubig o kumain ng tinapay. Bumigat ang pakiramdam ni Vicka. Hindi siya naghanda, sabi ng Birhen. Narito siya, ngunit ang kanyang puso ay hindi tunay na naniniwala. Hindi siya naghandang tanggapin si Jesus ng may pananampalataya. Nanginig ang kanyang puso sa katotohanang iyon. Ilang beses na ba niyang nakita ang mga taong tumatanggap ng komunyon ng walang emosyon, walang pagsisisi, walang pagninilay? Ilan sa kanila ang hindi ganap na nauunawaan kung sino ang kanilang tinatanggap. Ngunit ang pinakamatinding pangyayari ay nang mapansin niya ang isang babaeng malapit sa kanya. Nakayuko ito, tahimik na nagdarasal matapos tanggapin ang ostya. Sa una, inakala ni Vicka na ang babae ay taimtim na nagpapasalamat. Ngunit nang mas marinig niya ang kanyang panalangin, unti-unting sumikip ang kanyang dibdib. "Lord, wala na akong pera. Sana po bigyan mo ako ng mas magandang trabaho. Please, Panginoon, sana magbago na ang asawa ko. Hindi ko na siya matiis. At sana po ay mawala ng trabaho ang kapitbahay kong naiinggit sa akin." Tila tinig ng pagkadismaya ang sumagot sa kanya. "Hindi mo ba napansin?" Napalingon si Vicka. Ang tinig ay hindi sa mahal na Birhen. Ito ay kay Jesus. Nakalimutan niya akong pasalamatan.
Halos mabasag ang puso ni Vicka sa narinig. Ang babae ay tumanggap ng Eukaristya ng katawan ni Kristo mismo, ngunit ang una niyang ginawa ay humingi lamang ng mga bagay-bagay, tila isang listahan ng kahilingan, nang hindi man lang nagpahayag ng pagmamahal o pasasalamat. "Marami ang lumalapit sa akin, hindi dahil mahal nila ako, kundi dahil may gusto silang makuha mula sa akin," sabi ni Jesus. "Ako'y namatay at muling nabuhay para sa kanila, ngunit hindi nila iniisip iyon. Hindi nila ako hinahanap, hinahanap lang nila ang sagot sa kanilang mga problema." Tila nawala ang hangin sa katawan ni Vicka. Napayuko siya, namuo ang luha sa kanyang mga mata. "Patawad, Panginoon," bulong niya. "Patawad dahil minsan, ganyan din ako." Tahimik ang sagot ni Jesus, ngunit ramdam niya ang kanyang presensya sa kanyang puso. Sa sandaling iyon, isang matinding desisyon ang bumuo sa kanyang isipan, hindi na niya kailanman kalilimutan ang halaga ng Eukaristya. Hindi na niya muling tatanggapin si Jesus nang hindi siya handa. At higit sa lahat, hindi na niya muling kalilimutan siyang mahalin higit sa lahat ng bagay. Sa harapan, ang pari ay nagpatuloy sa ritual ng misa. Ang iba ay bumalik na sa kanilang upuan, nagdarasal, ang iba'y tahimik na nakayuko. Sa mata ng mundo, walang nagbago. Ngunit sa puso ni Vicka, isang bagay ang nagbago magpakailanman. Nang malapit nang matapos ang misa, unti-unting bumalik sa normal ang paligid. Ang liwanag na bumalot sa altar ay naglaho, at ang mga himalang nasaksihan ni Vicka ay tila lumubog sa katahimikan. Ang mga tao ay nakaupo na sa kanilang mga upuan, naghihintay ng huling basbas mula sa pari. Ngunit bago matapos ang lahat, muling nagsalita ang banal na Birhen. "Tignan mong mabuti, anak. Marami ang nakalimot na." Napatingin si Vicka sa mga tao sa loob ng simbahan. Ang ilan ay nakayuko, tahimik na nagdarasal. Ang iba nama'y halatang nagmamadali, abala sa pag-aayos ng kanilang mga gamit. May mga nagkukrus ng mabilisan, halos hindi natatapos ang galaw ng kanilang kamay sa noo bago ito bumaba sa balikat. Napansin ni Vicka ang isang babae na gumawa ng tatlong sunod-sunod na mabilis at halos walang saysay na tanda ng krus bago tumayo at lumabas ng simbahan. May isang matandang lalaki namang iniunat ang kanyang kamay sa ere, ngunit wala ni bahagyang pagninilay sa kanyang mukha, parang ginawa lamang niya ito dahil ito ang nakasanayan. Muling bumigat ang puso ni Vicka. "Iyan ang huling basbas mula sa pari," muling sabi ng mahal na Birhen, ang tinig nito'y puno ng lungkot. Paano kung ito na ang huling biyaya nila bago sila lumisan sa mundong ito? Paano kung ito na ang huling pagkakataon nilang makatanggap ng basbas mula sa mga kamay na inialay sa Diyos? Napakurap si Vicka.
Hindi niya kailanman naisip ang bagay na yon. Paano nga kung ito na ang huling misa ng isang tao? Paano kung ito na ang huling pagkakataon nilang tanggapin ang biyaya ng Diyos? Ngunit sa halip na pagninilay, ang iba ay nagmamadali lamang lumabas, hindi na iniisip ang sagradong kahulugan ng kanilang ginagawa. Narinig niyang bumuntong hininga ang Mahal na Birhen. Ang tanda ng krus ay hindi isang simpleng galaw ng kamay. Ito ay isang pagpapahayag ng pananampalataya, isang pagkilala sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Dapat itong gawin ng may paggalang, ng may pusong nananalangin. Napatingin si Vicka sa kanyang sariling kamay. Ilang beses na rin ba niyang nagawang pabaya ang tanda ng krus? Ilang beses na niyang isinagawa ito nang hindi man lang nag-isip kung ano ang ibig sabihin nito? Sa kanyang pagninilay, isang malalim at matatag na tinig ang biglang nagsalita. "Huwag kang magmadaling iwan ako." Napakapit si Vicka sa gilid ng upuan. Si Jesus. Halos bumalot sa kanya ang kanyang presensya, hindi siya nakikita ng iba, ngunit ramdam ni Vicka ang kanyang tinig na bumabalot sa kanyang puso. "Marami sa inyo ang nagmamadaling lumayo mula sa akin," sabi ni Jesus. "Ngunit ako'y nananatili. Ako'y kasama ninyo." Napatingin si Vicka sa mga tao sa simbahan. Marami na ang tumayo. Ang ilan ay nagmamadaling lumabas, abala sa kanilang araw. May mga nag-uusap, may ilang nakatingin sa kanilang relo, tila inip na matapos ang lahat. "Minsan, iniisip niyo na sapat na ang dumalo sa misa," patuloy ni Jesus. "Ngunit hindi niyo ako inaanyayahang manatili sa inyo. Hindi niyo ako kinakausap. Hindi niyo ako iniibig." Napalunok si Vicka. Ilang beses na rin ba siyang umalis ng simbahan nang hindi man lang naglaan ng oras upang magpasalamat? Ilang beses na rin ba siyang lumabas at bumalik sa kanyang mga gawain, nakalimutan ang kabanalan ng sandaling iyon? "Nananatili ako sa sinumang nais akong makasama," wika ni Jesus. "Kung kahit isang saglit lamang, hilingin mong manatili ako sa iyong puso, ako'y mananatili. Ngunit ikaw, Vicka, ako ba'y inimbita mo noon?" Hindi niya alam kung paano sasagot. Nangingilid ang kanyang luha. Minsan. Ngunit maraming beses din siyang lumayo, nakalimutan, nagpabaya. Dahan-dahang lumuhod si Vicka. Isinubsob niya ang kanyang mukha sa kanyang mga kamay. "Panginoon, huwag kang lumayo sa akin," mahina niyang nasambit. "Ngayon, alam ko na. Hinding-hindi na kita iiwan." Nagpatuloy ang misa. Ang pari ay itinataas ang kanyang kamay upang ibigay ang huling basbas. "Pagpalain kayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang Ama, at ang Anak, at ang Espiritu Santo." Ginawa ni Vicka ang tanda ng krus. Ngunit ngayon, ginawa niya ito ng buong puso, buong paggalang. Ito na ang kanyang huling tanda ng krus na hindi pabaya. Sa oras na yon, sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, narinig niya ang Diyos sa gitna ng kanyang puso. Hindi na siya nagmadali.
Habang nagmamadaling lumabas ang iba, siya ay nanatiling nakaluhod. Hindi na niya kailangang makita ang Birhen, ni si Jesus, upang maramdaman ang kanilang presensya. Nandoon sila. Nandoon palagi. At nang siya ay tuluyang lumabas ng simbahan, dala niya ang isang bagong misyon. Alam niyang hindi niya pwedeng itago ang mga bagay na nakita niya. Hindi niya pwedeng manahimik. Kailangan niyang gisingin ang iba. Kailangan niyang ipaalala sa mundo kung ano ang tunay na nangyayari sa loob ng misa, ang presensya ng Diyos, ang kahalagahan ng panalangin, ang kaluluwa ng Eukaristya. At higit sa lahat, kailangan niyang ipaalala sa lahat na hindi lang sapat ang pumunta sa misa. Kailangan nating ialay ang ating puso. Kailangan nating mahalin ang Diyos ng totoo. Sa sandaling iyon, habang siya ay naglalakad palayo sa simbahan, may kakaibang katahimikan sa kanyang puso. Para bang hindi siya lumalayo, para bang nagsisimula pa lamang ang kanyang tunay na paglalakbay. Kung nandito ka pa, comment mo "misyon" para alam namin na umabot ka sa dulo. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-share sa pamilya at mga kaibigan.